Ngayong araw, pinakaunang first time talaga namin dinala yung aming anak na mag-food trip ng mga ganitong mga pagkain at hindi ka magmamahay dahil napakanindot ng mga pagkain at for sure na mabubungkag na naman natin yung mga bahaw nito, kaya tara samahan niyo kami. For today's video guys ay naghinay-hinay na nga kaagad kami ni Ivy na bumiyahe dahil magpo-food trip kami. Sasama namin yung anak namin at ito nga pala yung pinakaunang first time na isasama namin yung anak namin at humapit na nga muna kami dito sa mga seafoods at hindi ka magmamahay. Pagdating namin dito guys, talagang umabot kami na napakaganda ng mga tabugok at mga lambay nila at may mga lato pa na napakasarap naman talaga. At speaking of masarap, may nakita ako dito kumakain na masasarap rin pero nasuko si Ivy kaya naman naghinay-hinay na ako pagdiretso dito dahil pupunta na kami ng Tandag City at talagang titingnan namin kung nag-opening ba itong tinuod ang Robinson. Ito nga pag-abot namin sa Robinson ay naku, may nagpatunga pa nga dito si ate. Iwan ko ba, sasakyan na nga yung nagpapatunga dito. Pag napungot ako, lilitsan ko talaga yan si ate. Pero naku, talagang sobrang busy pala yung mga tao dito. Kaya naman humapit na lang muna kami dito sa litsunan. At as you can see naman yung litson guys, hindi ka magmamahay, talagang magugusla sa kakatanaw. Bumili nga pala kami ng balori sa kagramo dyan dahil sisima-simain namin ay sa beach. At ayan na nga, pinatadtad na kaagad namin. Ang bilis naman talaga ni Kuya tumadtad at ang paspas pa. Ginagmay na nga muna yung pinalit namin na Ivy dito dahil mas masarap kainin kapag gamay lang yung litson. At sa puntong ito guys, sumapit na nga muna ako ng dahon ng saging dito sa kilid ng highway dahil sisima-simain natin yan. Ay hindi pala, lalagyan natin yan ng mga binili natin. At sa puntong ito guys, talagang dumiretso na kami at dumaan pa nga kami ng mga libaong-libaong dito. Pero pagdating naman dito sa napakagandang beach ay hindi ka magmamahay dahil napaka-peaceful pa talaga. At as you can see naman guys, lumaog na nga si Ivy kasama yung anak ko at dito kami magbabanding-banding. At siya nga pala guys, ito yung pinakaunang first time na outing namin kasama yung anak namin. Kaya naman susulitin talaga namin to. At ayan na nga guys, binuwat ko na kaagad yung dahon ng saging na kinawat natin sa silingan. At ayan na nga guys, nilatag ko na nga rin yung saang dito na napakasarap naman talaga. At binutang ko na nga rin yung bakaw dyan at bubungkagin na natin yan mamaya-maya. Sobrang nindot lang talaga guys, no, kapag nag-food trip ka ng mga ganito, yung kayong dalawa lang ng jowa mo ay talagang hindi ka magmamahay dahil napaka-peaceful pa ka at makakakain ka ng napakasarap naman talaga at talagang makakabuylo ka. At si Ivy nga, sinima-sima niya na nga yung kamuti dyan at pati yung panit ng litson. At sa puntong ito guys, as you can see naman, pinaagas ko na kaagad yung gripo dahil hugasan ko yung pinalit natin na grips dyan at tinilawan ko pa. Naku, masarap-sarap rin pala yung grips dyan, medyo karubkob pa. At siyempre may mga mangga rin tayo na panghimagas dyan at dinala ko na kaagad dito kay Ivy. At ayan na nga guys, talagang naghuhuwat na si Ivy at habang naghuhuwat si Ivy ay pinapadidiin niya muna yung anak namin dahil nagugusla na talaga siya. Susunod yung mga kinasunod naman yung kakainin ng anak namin kapag dumagko na siya. At sa puntong ito, hiniwa ko lang muna yung mangga dyan at naghinay-hinay lang ako paghiwa. Baka maapil yung kuyagmoy ko dyan paghiwa. Ay naku, delikado talaga tayo dyan. At ayan na nga guys, talagang napakasarap yung mapagkain namin at hindi ka magmamahay kapag ganito yung maputripan mo. At yung anak ko nga, sobrang nalilipay siya dahil nakapunta siya ng first time sa beach. At kung umabot ka sa video na to guys, ay naku, huwag ka nang magpadugay-dugay pa. Maghimo ka na ng anak mo para gawin nyo na rin yung mga ganitong mga food tripan. Alam nyo ba guys, medyo nindot rin pala talaga sa feelings yung magpo-food trip kayo ng kasama ng mga pamilya mo. Ay naku, talaga hindi matatawaran yung saya. Pero si Ivy guys, talaga nilamlam niya ng yung saang na napakasarap naman talaga. Ay naku, talaga ako, hindi rin ako nagpapalupid dyan. Talagang binirahan ko na at nilagay ko sa suka yung litson na napakasarap rin naman talaga.
Alam niyo ba guys, bihira na lang talaga ako maka-upload dahil hindi na ako makalugar-lugar ng mga ganitong mga food trip. Pero kapag nakalugar ako, ay hindi ko talaga papasayluin yan. At speaking of hindi papasayluin, hindi na nga pinasaylo ni Ivy yung panit ng litson dyan. At siyempre ako, yung saang dyan ay talagang bibirahan ko na at babanatan ko na. At for sure na naguguslaan naman yung mga marites na manonood sa atin. Yung mga ganitong food tripan guys sa beach ay nako talagang napakaganda dahil medyo mahangin-hangin pa. At alam niyo ba guys, kaya nga pala kami napunta dito ni Ivy dahil habang naghuhuwat kami ng oras dahil burn out sa amin. Kaya naman dito na lang muna kami at sinugdan namin yung pagkaon namin at naisip-isipan rin namin na mag-food trip ng mga ganitong mga food tripan. Medyo okay rin naman mga ganitong mga food tripan guys at hindi ka magmamahay, lalo na kapag nakita mo yung view dito ay naku talagang napakaganda at mapapasabi ka na lang na huwag ka nang umuwi. Pero kapag hindi ka umuwi, naku saan ka naman titira dito? May nasagap pa naman kaming balita ni Ivy na magtsunami daw dito, kaya naman pinaspasan na namin yung pagkaon, baka abutan pa kami ng tsunami dito at baka sa langit na kami mag-food trip kapag naanod kami. Pero sabi ko naman kay Ivy, asa raman ng tsunami o kaluyan dahil napakasarap yung mga pagkain natin. At ang sabi ko kay Ivy, napapaspasan natin to dahil baka maanod to sa tsunami, sayang naman yung mga pinalit natin na napakasarap naman talaga. At nagmuni-muni na nga muna kami ng anak namin dito guys. At as you can see naman guys, napakaganda talaga ng anak namin at liwat-liwat talaga sa akin. At hanggang dito na lang muna yung pagmuni-muni namin guys. Huwag nyo na kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong ligaw. Thank you to bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.